So yun guys, shout out. Ayun, palabas tayo ngayon ng Pedro Gil. So kakalabas lang natin ng Pandacan. So vlog tayo ngayon no guys. Ayan. Ito na, Pedro Gil na tayo ngayon guys. My God. Whew! Medyo mainit. Yo, malubak yung dinadaanan natin ngayon. So yun guys, magandang araw sa ating lahat. So time check, mag-aalas 3 ng hapon. So dito ngayon tayo sa kahabaan ng Pedro Gil. So ayun, bisitahin natin yung tawag dito, yung bike lane ng Quirino Avenue at UN. So ayun yung update natin ngayon dito sa vlog. So yun, nakabike tayo ngayon, no. <clears throat> Nakabike tayo ngayon, yung mga bisikleta, ayan, no. Tignan nyo naman. So tama-tama, dito tayo sa may bandang gilid lang tayo para di tayo makasagabal sa mga jeep or mga kotse na mga nakaano. Ayan. Ayan. Dito ngayon tayo sa may sa may Bagong Buhay Sport Complex. So ngayon close pa to. Close pa to ngayon eh, ayan, ah. Ayan, so marami talaga matitigas sa ulo ng mga sasakyan na nagka-counterflow. Parang madaling-madali sila eh, ayan, ah. Yan, PNR Paco. Ayan. Ayan. Medyo maalog lang, ah, maalog, ayan. PNR Paco ngayon tayo guys, ayan, ah. So dito na tayo sa may sa may Quirino. So dito tayo dito banda. Patawid kasi tayo dito, ayan. Eh syempre kung nakikita niyo nakaraan, napaayos na ni Yorme yung yung daanan dito sa may Tres Quirino, pero bumabalik pa rin. Ako dito. So, hindi naman po ako pasabay. So tama lang yung dinadaanan natin. So let's do it.
Alright, tayo bandang side lang tayo, side, ayun ha. So daan tayo dito kasi bandang ano, Quirino, na Pedro Gil, wala pang ano, wala pang bike lane. Ayan, so update lang tayo. Ang tagos po nito ano, Manila Bay. Ay, na Roxas Boulevard kapag diniretso po natin. Kasi ako po ay taga Pandacan. Ayan. You know. So medyo malubak dito, no. Doon na tayo mag ano. So ganun na tayo ngayon guys, ayun, no. Woo! Sarap magbike kapag may sarili kang bisikleta, ayan ha. So Taft Avenue guys ha. Taft Avenue na tayo. So sa part na to, ayun na, meron na rito ano. Meron na dito ano, mga bike lane, ayan oh, nakikita ko na. So pansin naman natin, maayos yung bike lane ngayon dito, no. Ay, katulad yung mga motorista yan ha. Mga tricycle yan, pinagbabawal na talaga yan ha. Sa labas ng truck. Pero marami pa rin talagang pasabay. Yun, no. Mura dito, medyo may bike lane na at maayos tayo makakapag-bike. At safe. Woo! Ay, iba wala na gaano sa linya eh, na. Woo! Sarap mag-bike. Oops. Okay, atras. Ayun. So, mukhang lumiliko si kuya eh, na. Woo! Ayan. Hindi tayo mabini. So, kakapiranggot na lang yung dinadaanan dito sa may side na to. So, palabas na tayo ng ano, ng Manila Bay, ayan ha. Ano, medyo napakainit ng araw. So, stoplight pa naman tayo guys. So, Siyempre kailangan pa natin sumunod. Eh na, kasi susunod yan kasi naka ano na tayo, nakamotor na. So kailangan na natin mag-aral. Siyempre, ayun na. Ay, may nakalagay bike lane. Yun oh. Yeah. Yun oh. So, palabas na tayo ng Roxas Boulevard, guys. Ayun oh, my God. Roxas Boulevard na tayo, guys. Sa palabas na ng Roxas Boulevard. Ayan. Mamaya dito rin ang balik natin mamaya. Oo. Yun oh. Yan. Bike lane ng Quirino Avenue. So, turn tayo dito sa ano. <clears throat> Oh. Express lane to. Ayun na, ayun na. Oh my God. Alright. So, yan oh. Medyo maayos naman yung mga linya rito. Kaso medyo lubog-lubog lang. Oh my God. <laughs> So, tumatalsik. So, may mga bike lane na nga tayo. So, kaso nga lang, hindi maganda yung mga daanan. Kung mapapansin natin. Whew! Medyo kakahinga lang syempre. Na nagbabike tayo. <clears throat> Service road po tayo ng Roxas Boulevard. Tayo na service road. Whew! Pahinga lang. Medyo mainit, atirik yung araw. Syempre. May ilang minutes na rin tayo nakakatakbo. May 20 minutes. 15 minutes, 15 minutes ata siguro. Ayan ah. Whew! Dito medyo maayos naman yung ano, yung mga bike lane ng ano, ng service road ng ano, ng Quirino, ng ano, ng tawag to sa Roxas Boulevard, ayan. Medyo okay-okay naman yung bike lane dito. Pero may mga ilang-ilang din mga pasaway syempre. May bike lane na sa kabila pa rin sila maano, dumadaan, ayan. So yun, oh, good idea si kuya. Nasa bike lane. So for sure, pag ano, pag marami, mas marami diyan kapag tawag dito. Kapag sa umaga, ayan, kasi hapon na kasi tayo nagpunta. Eh syempre, ayan, maraming tao doon sa may Roxas Boulevard. Dadaanan natin sila mamaya, eh, na-after natin dito sa ano. <clears throat> Whew. Yan oh. Sarap magbike talaga dito guys, oh. Whew.
Oh my God. Okay, hindi ko napansin yun. Medyo umano tayo. Oh! Sarap magbike. So, arong Roxas Boulevard pa rin tayo, no? So, dinaan natin simula Pres Quirino, Pedro Gil, Pres Quirino, tapos tagos tayo ng Roxas Boulevard. Yan. Yan.
Alam mo, kahit matagal na itong nangyari ay may mga magre-react pa rin na hindi maganda sa loob.
Oh my God. Medyo may tubig. Ayan. And may sisilipin lang tayo. Mukhang mayroong magandang ano tayo dito sa Roxas Boulevard, ah. Woo! So yun, nakikita niyo ba yun guys? So nakikita niyo, iayos natin. So medyo naka-aberya, ayan ah, wala na sa ayos. Woo! So hinto lang tayo, ayusin ko lang muna ito ng konti. Yan ah. Woo! Yan. Medyo nakagilid, syempre mamaya hindi mapansin. Ayan. So ayun, katulad dyan ni Kuya. So meron tayong bike lane pero doon pa rin siya sa side na dumaan. So mga yan, mga matitigas siguro yung ulo yung mga ganyan, ayan. Tulad yan. May mga bike lane tayo. Pero hindi sinusunod yung ating mga protocol. Ayun na. Hindi natin alam kung ano ba, mga matitigas ba ang ulo mga ano talaga guys. Woo! Okay, hinto muna tayo dito. Para ano. Oh, kakaingal. Mga siklista, ayan, may mga siklista natin dyan, ayan oh. So, stop over 7-Eleven. So, kasi malalayo mga biyahe nila. Ayan na. Oh. So, yun, nalagpas na pala tayo ng ano, no, ng Pedro Gil. So, iikot na lang pala tayo para makatagos tayo ng ano, ng UN Avenue. Yun oh, dami may mga tao sa ano, sa taas ng footbridge ng ano.
So pahinga muna tayo dito konti. So yun, mga update natin. Ito yung update natin sa linya ng Quirino and Aros Boulevard na bike lane. Ayan. Kahit na mababang uri lang yung ating bisikleta. <laughs> Medyo inaayos kasi natin eh. So ligo lang tayo siguro, no. Kaya tayo lumigo sa may bandang sa may Padre Faura. So pahinga lang tayo dito sa may gilid. Siyempre para liligo lang muna tayo.